Hi guys! So today nandito tayo ngayon sa Saint Luke's dito sa B G C. Dahil after ng work ko kanina, dito rin naman yung work ko kanina, so mabibigyan tayo ng chance na ma-visit natin kung saan ako manganganak at saan ako magstay. Yung kanilang uh, birthing suite room. Bago daw yun, di ba ate? Doon ka rin nanganak, te? Ay, hindi pa. <laughs> Alam ko doon siya nanganak. <laughs> So, malaki na kasi yung tiyan ko ngayon, guys. So medyo masakit. Medyo, medyo masakit yung tiyan. Ang daming nurse, nakakahiya. Ate, magkano to? <laughs> Gutom pala. So yan, yan yung mga nurses dito sa eighth floor.
Ah, si Ma'am Em. Okay, thank you.
Mapakita ko sa inyo mga ka-twinkle kung, uh, kung ano yung magiging room natin dito sa Saint Luke's B G C at kung saan po ang delivery room, kung saan ako manganganak para kay Baby Sylvia. May baby! May baby! Oh my God, yung puso ko ang bilis ng tibok. Ano? May baby, bagong, bagong, bagong ano siguro yun ulit. Bagong, bagong panganak din.
Bagong deliver.
So yun guys, ayoko lang masyadong maingay kasi syempre baka may mga nagpapagaling na pasyente dito. Sabihin ang ingay-ingay natin. Ayan, papakita ko lang sa inyo guys. Dito na tayo, kuya.
Yes, this is one of the rooms.
Ah. Hi! Wow! Ah, parang katulad nung, kasi na-hospital din ako. Dinala ko sa Saint Luke's. Dito ba yun? Saint Luke's B G C ba?
Mm. Yung sumakit tiyan mo sa gulaman.
Yung sumakit yung tiyan ko after ko manganak. Oo, oh, parang ito, ganito rin pala yung pinag-stayan ko ng suite room din siya. So ito mga ka-twinkle, ito yung magiging room natin. Ganitong itsura ng kwarto natin. So, pwede ako, so pwede ako mag-invite ng mga thirty-two people hmm? Para <laughs> mag-stay.
Airbnb pala.
Airbnb pala. Anyway, yun lang guys. I'm so excited actually.
Hingal na hingal na. <laughs> Hingal na ako mga ka-twinkle. Tsaka, alam nyo guys, ang isa sa masasabi ko lang, sa lahat ng mga nag-aalaga sa akin dito sa Saint Luke's, lahat sila ay uh, very accommodating at mababait talaga. Mga nurses nila. Ultimo yung, ultimo sila ate na naglilinis ng room. Ma'am, kailan ka na makakauwi? May mga ganyan sila. In fairness naman sa kanila. Di ba kuya, totoo yung sinasabi ko, no?
Yes, ma'am.
Mababait ang mga tao dito eh. Hinihingal ako. May naririnig ako kanina umiiyak na baby. Bagong, bagong panganak, ano?
Mayroon, ma'am. Opo, mga bagong panganak lang po.
Ay, birthday niya today. Si Sylvia kaya, anong date ang birthday ni Sylvia? Sana malapit na rin. Hingal na hingal na ako. <laughs> Gusto ko na makakanta ulit, Sylvia, ha? <laughs> Ayan, so, tatry natin kung pwede nating makita, guys, ang delivery room dito sa... Hindi ko kasi alam kung eighth floor din ang delivery room nila eh. Dahil first time kong manganganak dito sa Saint Luke's.
Ng alak.
So, from deluxe suite, from deluxe suite, dito naman tayo next sa, sa executive private room.
Executive.
Ay, mas malaki pala to. Mas malaki ang executive. Fairness. Gusto ko mas malaki yung bed. <laughs>
Shangri-La. Solid lang.
Shangri-La. Gusto ko mas malaki yung bed. Hi, ate. Hindi kasi syempre, di ba, kapag ka gano'n, syempre katabi mo si Nonrev pag manonood ng Diyan daw si Nonrev, sisi.
Ito ang bed ni Angie.
<laughs> Ate Angel! Huwag naman maingay, nakakahiya sa ibang pasyente mo, mga nagpapagaling yung mga nandito sa floor na to.
Yan, nagpo-party nga sila sa kabilang room eh.
Ha?
Nagpo-party.
Pa-party. Syempre, pag naman kayo, pag pa-party tayo, birthday ni Sylvia yun.
Yes.
Yun. Pero parang mas maaliwalas dito, no? Pag mas malaki talaga,
Ah, yes.
Mas malaki siya.
di ba? Mas malaki kasi.
Pwede pa mga dalawa pang manganganak.
<laughs> Sabay.
Sabay na lang.
<laughs> Aray ko.
Naging ward na.
Yes. No?
Pero kapag, kapag ganito ate, magkano ang ano, ang per day dito?
Ah, check ko, ma'am.
Para mai-, ma-, makita natin difference from deluxe sa executive. Magkano kaya? Para pag-ipunan ko na.
Tan na.
<laughs> Para pag-ipunan ko na.
May oras pa. <laughs>
May oras pa kasi.
Kung sa deluxe private po, six thousand six hundred fifty po. Tapos dito po is eight thousand three hundred ninety po.
eight thousand three ninety.
So, o two K lang.
Ah, hindi na rin masama. Ano kung ganito kalaki?
Oo. Sagot ko na yung fifty. Dagdagan mo na lang.
Okay na yan.
Sagot mo na yung, sagot mo na yung eight K. Ikaw naman, kakatahi ko lang yun eh.
Ako magdadala ng bagong punda.
Kakatahi ko lang, pagbabayari pa akong walong libo. Ikaw na sumagot, be.
Punda raw sa kanya.
Dala ko dalawang unan pa.
May sabi, nag-uusap kasi sila, si Mauri tsaka si Ate Angel. Sabi niya, huwag na tayo magbigay ng pera kay Angeline. Make-upan mo na lang siya. Ako magbubuhok sa kanya. Pag manganganak daw ako, <laughs> ganito yung itsura.
Awatin namin si Doc. Doc, wait lang po. May product na yung buhok.
May product na yung buhok.
Gumalaw.
<laughs>
Doc Retouch, oh.
Aray ko. Akala ko talaga. Ang ganda ng mga wallpaper. Thank you, Ate Tina. Sa Ate Tina. Ang bait nila, di ba? Hindi na kasi kami umabot dun sa delivery room kasi medyo restricted area na talaga yun. So, bawal na tayong pumasok sa loob at naiintindihan natin yun, guys. So, pinakita lang sa atin ni Ate Tina yung iba't ibang mga rooms na pinag-i-stayan ng mga pasyente ng mga nagli-labor, malapit na manganak, yan. So, nakita naman natin lahat sa loob yun. So, thank you kasi pinayagan nila tayo kahit pa paano. <laughs>